Christine Hewitt. Si Christine Hewitt ay isang Jamaican journalist at entertainer. Kinutya niya ang Diyos nang sabihin niya na ang Biblia ang pinakapangit na libro na naisulat. Noong June two thousand six, si Hewitt ay nag-arkila ng isang van at pupunta sana siya sa isang gig para mag-promote ng isang inumin. Ngunit pagdating ng six forty-five ng gabi, ang kanyang sinakyan na van ay sumabog at nasunog at kasama siya sa loob nito. Sa tindi ng pagkasunog, hindi na makilala ang katawan ni Hewitt. Nakilala lamang siya dahil sa kanyang suot na gold ring at gold chain, at sa kanya nakapangalan ang inarkilahang van. Cazuza. Si Cazuza ay isang bisexual Brazilian composer, singer at poet. Siya ay sikat at kilala sa kanyang bossa nova na may halong British at American pop style na musika. Sinasabing habang si Cazuza ay naninigarilyo, ibinuga niya ang usok ng kanyang sigarilyo sa hangin paitaas at sinabing, "Diyos, para sa iyo yan." Namatay si Cazuza sa sakit na AIDS sa edad na tatlumpu't dalawang taong gulang. Bon Scott. Si Bon Scott ay ang bokalista ng sikat na Australian hard rock band na A C D C noong dekada setenta. Siya ay talented na singer na pumalit sa dating lead singer ng banda na si Dave Evans. Isa din siya sa co-writer at singer ng nineteen seventy-nine A C D C popular song na Highway to Hell na naging top twenty sa Estados Unidos. Parte ng lyrics ng kantang Highway to Hell ay, "Hey Satan, paid my dues, playing in a rocking band. Hey mama, look at me, I'm on my highway to the promised land. I'm on the highway to hell." Ang kantang ito ang lalong nagpasikat kay Bon Scott. Isang umaga noong February nineteen, nineteen eighty, natagpuan si Scott sa loob ng sasakyan na wala ng buhay. Sinubukan pa siyang dalhin sa ospital pero dineklarang dead on arrival. Ang kanyang ikinamatay ay nabulunan siya sa kanyang sariling suka dahil sa matinding kalasingan. Sospetsa naman ng kanyang mga kaibigan ay dahil ito sa heroin overdose. Pero ang nakasulat sa kanyang death certificate ay alcohol poisoning. Namatay si Bon Scott sa edad na tatlumpu't tatlong taong gulang. George Carlin. Si George Carlin ay isang American stand-up comedian, actor, author, at social critic. Siya ay sinilang sa isang Irish Catholic na pamilya, ngunit kanyang tinalikuran ang kanyang pananampalataya. Pumasok siya sa isang Romano-Katolikong paaralan, ngunit umalis din at nag-drop out.
Siya ay nagtatrabaho sa isang radio station na nagbigay sa kanya ng oportunidad na maging komedyante. At karaniwang ginagawa niyang katatawanan ang paksa tungkol sa relihiyon at Diyos. Isang statement sa kanyang libro na Brain Droppings ay, "Sa wakas tinanggap ko si Jesus, hindi bilang personal na tagapagligtas, kundi bilang isang tao na pwede kong hiraman ng pera." Mapanghamon ding sinabi ni Carlin na
If there is a God, may He strike me dead.
namatay si Carlin sa sakit sa puso. Thomas Andrews. Si Thomas Andrews ay isang British businessman at shipbuilder. Siya ang naval architect na in charge sa pagplano at paggawa ng ocean liner na R M S Titanic. Inaral ni Andrews ang bawat detalye sa paggawa ng Titanic at sinigurado na lahat ay ayon sa plano. Naging usap-usapan sa panahong iyon ang barkong Titanic. Bago ito naglayag, may isang reporter na nagtanong kay Andrews kung gaano ba kaligtas ang sumakay dito. Ipinagmamalaki niya ang sinabi na, kahit ang Diyos ay di kayang palubugin ito. Noong April fourteen, nineteen twelve, sa unang paglalayag ng Titanic, bumangga ito sa isang malaking iceberg na siyang ikinalunod nito kasamang mahigit isang libot limang daang pasahero. Si Thomas Andrews ay isa sa mga namatay sa trahedya na yon. Tancredo Neves. Si Tancredo Neves ay isang Brazilian politician, lawyer at entrepreneur. Naging mas kilala siya nang labanan niya sa halalan sa posisyong presidente ang kasalukuyang rehimeng militar. Sa kanyang kampanya, kampante siya na nakuha niya ang loob ng kanyang mga kababayan at mapagmalaki niyang sinabi na, "Kung makakuha ako ng limang daang libong boto, kahit ang Diyos ay hindi ako kayang patalsikin bilang presidente." Nanalo si Neves bilang presidente, pero bago ang kanyang panunumpa, siya ay namatay dahil sa komplikasyon sa kanyang huling surgery sa bituka. Marilyn Monroe. Si Marilyn Monroe ay tanyag na aktres sa Hollywood sa kanyang kapanahonan dahil sa kanyang kagandahan at talento. Katulad ng ibang artista, si Marilyn Monroe ay may mga isyu din sa buhay. Isang araw, dumalaw sa kanya ang isang kilalang Christian evangelist na si Billy Graham. Sinabi ni Graham na, "Ang Espiritu ng Diyos ay nagpadala sa akin upang matulungan kang makahanap ng isang mas kasiyasiyang buhay. Ito ay nasa kay Jesus."
Ngunit sagot ni Marilyn Monroe ay, "Hindi ko kailangan si Jesus." Makalipas ang isang linggo, si Monroe ay nagpakamatay sa pamamagitan ng drug overdose. John Lennon. Si John Lennon ay isa sa mga miyembro ng sikat na British Invasion Band na The Beatles noong dekada sesenta. Si Lennon kasama ni Paul McCartney ang sumulat ng mahigit isang daang kanta ng Beatles. Sa isang interview ni John Lennon ng isang American magazine, sinabi ni Lennon na, "Ang Kristyanismo ay magtatapos, ito ay mawawala. Hindi ko kailangan makipagtalo tungkol doon, sigurado ako. Okay lang si Jesus, ngunit ang kanyang mga turo ay napakasimple. Ngayon, mas sikat pa kami kaysa sa kanya." Dahil sa pahayag na yon, marami ang nagalit kay John Lennon at sa Beatles. At sila ay nagprotesta at sinunog ang kanilang mga plaka at posters. Noong December eight, nineteen eighty, si Lennon ay binaril sa labas ng kanyang tahanan at natamaan ng apat na beses na ikinamatay nito. Ang bumaril sa kanya ay ang kanyang dating tagahanga na nagalit sa kanyang pahayag na mas sikat pa ang Beatles kaysa kay Jesus. Coincidence lang ba ang nangyari? O paraan ito ng Diyos bilang babala na hindi siya dapat kutyain o hamunin ninuman?